RP Kaduan Flash Report.
May pangangamba rin po kasi maraming taong pwedeng mapahamak. Maraming maniniwala sa fake kesa dun sa original, ganun po. Mas paniniwalaan nila yung fake kesa sa original.
Matagal ng social media user si Mitch, ngunit nito anyang mga nakaraang pagkakataon, napapansin niya ang pagdami ng mga video na gawa pala ng generative AI o artificial intelligence. Anya, may pagkakataon pa na kailangan niyang kumbinsihin ang ilan niyang kaanak na peke ang napapanood ng mga ito online. Si Edmark naman madalas makapanood ng mga AI-generated video na may kinalaman sa politika, gera at iba pang napapanahong issue sa bansa.
Siguro pagka hindi ka madali, hindi ka observant na tao, madali kang maloloko. Kung hindi mo hahanapin yung pinaka-source, madali ka pong maloloko. Eh, pwede naman baguhin yung boses, pwede baguhin yung mukha ng tao na nagsasalita kahit hindi naman siya. Kaya magiging malaki impact.
Ayon kay Mitch at Edmark, kung patuloy na dadami ang mga ganitong klase ng video na nagsusulputan sa social media, baka mas marami pa ang mapaniwala ng mga ito. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, patuloy sila sa mga aksyon upang sugpuin ang mga fake news peddler, lalo na ang gumagamit ng artificial intelligence o AI.
What CICC will do is actively search for these people, analyze yung data at ipasa sa mga law enforcement natin para solido na ho yung kaso pagdating ho sa apprehension, prosecution, and hopefully a conviction would be had.
Kumpiyansa naman ng DICT Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa kapasidad ng kagawaran, lalo na anya at mas advanced na ang kanilang tools upang makadetect ng AI content.
Kaya siguro magsilbi na rin ho itong babala doon sa mga nagpapalaganap ng fake news. Yung mga current laws natin, kaya na ho nating magparusa sa inyo. Eh paano pa kaya pag clinarify na ng ating mga namumuno sa lehislatura yung pananagutan nyo?
Tiniyak rin ng DICT, CICC na nakikipagtulungan na sila sa technology company na Meta upang mag-review ng mga content na maaaring maging source ng mga maling impormasyon. Ivan Alvarez, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
RP Kaduan Flash Report.